Ginawa ng B D O matapos mawala ang pera ng vlogger sa bangko. Viral!
Accounts ko sa B D O. Literal, guys, I'm gonna show it to you right now via green screen, ano na lang natira sa akin. Guys, literally, ano lang pera ko. Ito nakita niyo kay Alonzo, pang surgery niya dapat yan. Hindi nalipat pang bayad ko sa mga sa mga sewer, sa tahian, sa tela. Wala, forty-eight pesos na lang. Like fifty k, fifty k. Wait, pakita ko sa inyo. Ganyan, sunod-sunod. Ayan o, twelve fifty-nine today, I was with Alonzo. May proof ako, may videos ako.
Bangko ba talaga ang pinaka-safest alkansya ng mga tao o ito pa ang magpapahamak sa'yo? Viral ngayon ang nakakakilabot na karanasan ng isang vlogger sa kanyang pinagkakatiwalaang bangko. Tila kasi pinakita nitong naubos ang laman ng kanyang bank accounts at ang nakapagtataka pa ay sunod-sunod na nagkaroon ng transactions ang kanyang account kahit pa busy sila na gumagala sa mall. Kamakailan lang ay naghayag ng sama ng loob ang content creator na si Jana mula sa Facebook page na Jana and Alonso matapos umano niyang mawala ng halos one hundred eighty-nine thousand sa kanyang B D O account dahil sa sunod-sunod na hindi otorisadong online transactions. Ayon kay Jana, ang naturang halaga ay nakalaan sana para sa gamutan at operasyon ng kanyang anak na si Alonso na may sakit at nangangailangan ng espesyal na pangangalagang medikal. Imagine losing one hundred eighty-nine thousand in just minutes. No O T P, no warning, nothing. All my hard-earned money with B D O, gone. That was for my son's surgery, for our needs. Everything gone. How do you expect us to trust you now? Batay sa mga screenshot na kanyang ibinahagi, makikita ang magkakasunod na transaksyong umabot mula ten thousand hanggang fifty thousand na nailipat noong September fifteen. Pagkatapos sa mga transaksyong ito, halos wala nang natira sa kanyang account na bumagsak sa mas mababa sa one hundred. Ngunit ano nga ba ang ginawang aksyon ng B D O sa reklamong ito ni Jana? Dahil nga trending ang hinaing ni Jana sa social media, sa wakas ay naglabas na rin ng statement ang B D O Unibank tungkol sa mga kumakalat na viral post sa social media. Ayon sa pahayag ng bangko, agad silang kumilos at nakikipag-ugnayan sa customer upang maresolba ang issue sa lalong madaling panahon. Pahayag ng bangko, "We are aware of the viral post circulating on social media regarding alleged unauthorized transactions involving a B D O client who has publicly expressed concern about the security of her account. The bank has been in touch with the client and working to resolve the issue at the soonest possible time." Ipinaliwanag din ng B D O na ang mga kaso ng fraud ay kadalasang may kaugnayan sa social engineering kung saan pinapaniwala ng mga scammer ang biktima para ibigay ang kanilang confidential details gamit ang peking links, calls o messages. May mga pagkakataon din umano ng familial fraud kung saan mismong kamag-anak o malapit na kakilala ang gumagamit ng personal information ng isang kliyente upang makapasok sa account nito.
While our systems remain secure, fraudsters continue to exploit trust and familiarity to trick customers. Kasabay nito, nagbigay sila ng ilang safety reminders para sa lahat ng kliyente. Avoid clicking on links, refrain from sharing personal information, never share their O T Ps. Ayon sa bangko, hindi sila humihingi ng sensitibong detalye gaya ng O T P o personal info sa pamamagitan ng text, tawag, email o social media. Pinayuhan din nila ang mga kliyente na kung may alinlangan, mas mainam na dumiretso sa pinakamalapit na B D O branch. Sa paalala nga nilang ito ay tila nadismaya ang madla dahil nakukulangan sila sa aksyon na ginagawa ng bangko. Anila, "Gaslight pa more, di nyo na lang take accountability. It sounds like the bank is deflecting blame instead of taking responsibility. B D O, Gaslighting one oh one. There was no O T P. I think you haven't really figured out what happened to her, which is scary." Hanggang sa ngayon nga ay hindi pa nababawi ni Jana ang kanyang pinaghirapang pera.